Sariwa pa rin sa alaala ng mga kaanak ni pambansang kamao Manny Pacquiao ang pinagdaanan niyang paghihirap bago makamit ang tagumpay sa kanyang karera sa boxing. Mula sa Los Angeles, California sa Amerika, may ulat on the spot ang aking partner na si Connie Sison. Connie?
Yes, partner, alam mo talagang nakakaiyak at hanggang sa mga oras na ito, no, kapag napag-uusapan yung kanilang pinagdaanan noon, ano, bilang isang pamilya, no, na naghirap talaga, lalong-lalo na si Manny, no, yung mga pinaghirapan niya, eh talagang sabi niya nga hindi daw talaga maiwasan kundi talagang pag nagbabalik tanaw talagang maiyak pa rin sila, no. Pero ang maganda nito, no, doon nila nakikita, no, na talagang kahit na naghirap sila, dumaan sila sa hirap, ay nakita nila na talagang may pag-asa pa sa ikaw ay may sipag, tiyaga, at saka syempre yung dedikasyon mo dun sa binibigay talaga katulad ni Manny dun sa kanyang craft, ano, which is yung boxing nga. So kanina na-interview natin ang tiyahin niya na si Lilia Lau at nabanggit nga nito kanina na talagang inaalala niya, sinasariwa niya yung mga bata pa si Manny at si Bobby, ano, at sabi niya talagang ever since mabait na daw talaga tong si Manny. In fact, yung nabanggit niya rin, ano, na nung ito ay 16 years old or before mag 16 years old, nagtitinda ito ng mani, ano, at nakakita nga ito ng oportunidad na magboxing at ginawa niya ito sa premyo na 50 pesos at nanalo naman ito at agad niya itong binigay daw sa kanyang nanay. Ganun siya kabait. At ito namang si Bobby, hindi niya daw makakalimutan yung mga panahon na yung mismong Kuya Manny niya ang nag-aalaga rin sa kanila, no? Talagang kung ano yung kakainin na lang sana kumbaga niya ay bibigay pa sa kanya. Ganun talaga daw mag-alaga itong si Manny. Kaya kanina, hindi mapigilan ng dalawa kundi parang maging teary-eyed ika nga. Kahit itong si Bobby na talagang machong-macho, hindi ba? Pero talagang kanina, nung na-interview natin siya, talagang medyo naluluha-luha ito, no? Pero ang pinakamaganda naman dahil sa nangyaring mga paghihirap ay mas na-appreciate nga naman daw nila talaga sa family yung tinatamasa nilang tagumpay, lalong-lalo na si Manny, no? Kaya rin natin ito ginawang story na ito dahil itong taon na ito ay sineselebrate ni Manny ang kanyang 20th year sa boxing industry. So, itong ilang mga pahayag ng kanyang Tita Lilia at ni Bobby ukol pa rin sa kung paano nila naalala yung mga pinaghirapan ni Manny para sa kanila.
Yeah, gumagawa siya ng paraan kung paano magkapera, paano magkapera para may pambaon kami o pambili ng bigas. Nagpasalamat ako na una sa Panginoon na bigyan kami ng ganito. Siyempre, sa pagdasal namin, mamit din namin yung ano.
Nalaman ko na lang nang magpunta doon naman ang mga ano niya, sabi, "Uy, may boxing si Manny ngayon." Ha? Si Manny magboxing na?
Oo. Una-una na nakita ko ng boxing siya doon sa plaza, nagdala-dala yun siya ng mani. Okay? Pasan, pasan. Iniwan ba naman ang mani doon na paninda niya? At talaga sumali yun, naengganyo siya doon sa mag-preview na 50 pesos. 50 pesos, ha? Aba, nang makakuha siya ng premium ng 50 pesos, tuwang-tuwa. Tumakbo sa nanay niya, binigay pa kay nanay niya ang 50 pesos.
Yan, partner, ano, ang ilan lamang dun sa mga pahayag ng pagsariwa ng mga kamag-anak nito si Manny sa kung gaano kabait at of course na-appreciate nila yung tagumpay na tinatamasa rin ngayon ni Manny. At si Manny mismo, no, nung nakausap din natin siya a few days ago, sinasabi niya na he's very, very grateful, ano, thankful siya doon sa mga blessings at ang dami-dami daw talagang blessings na kanyang tinatamasa ngayon at hindi hindi niya yan makakalimutan. Kaya ang ginagawa niya rin is really mag-share, is hindi lamang dun sa mga pamilya niya, no, na mga kaanak niya, kung hindi sa lahat ng pupwedeng pag-share niya ng kanyang blessings. At maiba lang tayo, partner, kanina supposedly ay meron pa siyang afternoon gym session, ano, pero hindi na ito tumuloy ang ating pambansang kamao dahil pinili na lamang niya na magpahinga dito sa kanyang bahay at kakagising lamang niya, no, simula kaninang after lunch nung pagka-uwi niya dun sa kanyang training, medyo nagkwentuhan dito sa kanyang bahay at hindi na nga ito, nagpasya ito na talaga magpapahinga na lamang dahil may jet lag pa rin ang ating pambansang kamao. So sabi niya nga talagang kilala niya kung ano yung kailangan ng kanyang katawan at yan ay talagang binibigay niya hanggang maaari, hanggang kaya, para rin mapangalagaan of course yung kanyang lakas para naman bukas sa kanyang training muli. Ano. So yan muna ang pinakahuli dito naman sa Los Angeles, California. Partner, balik muna sa'yo.
Partner, siguro dyan papasok, no, yung mental aspect ng larong boxing, kung yung paano mo hugutin yung mga nakaraan mo, yung background ng boxing na yun. Nabanggit ko ito dahil sabi ng ilang analyst, eh, talagang makakatulong yung 5 losses nitong si Manny sa laban nila kay Floyd Mayweather. Kasi itong si Mayweather, eh, hindi pa nakakatikim ng pagkatalo, pero itong si Manny ay nakatikim na. So, kumbaga, bentahe daw ito para sa kanya, partner. Ganun din ba yung naririnig mo dyan sa kampo ni Manny, partner?
Definitely, sabi nga ni Manny, no, talaga partner, na yung kanyang mga experiences, no, ng pagkatalo dati, alam niya how it's like, hindi ba? Na talaga alam niya namang dapat may ginawa pa siya, pero sabi niya nga para naging complacent siya at one point sa kanyang career, kaya medyo naapektuhan din yung kanyang pagkapanalo. So hinding-hindi na niya talaga uulitin. Sabi niya nga nagtanda siya dahil doon sa mga insidente na yon. At kaya ngayon, alam niya kung ano yung pakiramdam na parang mas magpursige pa lalo. Kumbaga alam niya to really give it all. Ika nga doon sa pagbibigay naman ng importansya doon sa Talent na meron siya, no, sa boxing. Kasi it's one thing, partner, di ba, na talagang nagpupursige ka para maging magaling ka. And it's another thing na magaling ka na talaga dahil yan ay binigay sa iyong talento, di ba, ng Panginoon at hinuhon mo palalo. So in Manny's case, alam naman natin na talagang meron na siya talagang gift, ano, dito sa kanyang craft or sa kanyang pinasukan na trabaho, ano, which is boxing. Pero ang maganda dito is na-appreciate niya, alam niya kung paano yan i-appreciate at paano pa siya mas lalo pang gagaling sa determinasyon dahil alam niya na meron din siyang kumbaga taste of kumbaga failure, kumbaga nun, kung matatawag natin na yun, ano, yung pagkatalo niya dun sa mga nakaraang laban niya. So alam niya yung pait, no? Alam niya yung hindi lang kasi siya, yun nga yung sinasabi niya, hindi lang siya ang nakakaramdam nung sakit, kundi lahat ng mga nakapaligid sa kanya na umasa ng mga Pilipino. So ayaw niyang ma-disappoint, definitely. So ito yung nagiging driving force, ika nga niya, ngayon para lalo pang igihan, pag-igihan, kasi siya na mismo nagsabi, partner, na this is the fight of his life.
Pero partner, meron ding isang senaryo ang nakikita dito nga sa mega fight. Pinakamalaking fight na raw siguro ito sa boxing. Pero posible rin ito maging boring daw, partner, dahil posibleng tumakbo lang ng tumakbo itong si Mayweather. I'm sure pinaghahanda nila ito sa kampo ni Pacquiao. Pero to what extent nila mapipigilan yung posibleng pagtakbo nitong si Mayweather para maiwasan yung mga power punches ni Manny, partner?
Alam mo, partner, very interesting, ano, yung nabanggit nitong dating World Heavyweight Champion na si Mike Tyson sa kanyang vlog. Ano. Ang sabi niya dun sa kanyang vlog na naniniwala siya na mananalo itong si Manny Pacquiao over Mayweather dahil daw hindi ibig sabihin, 'di ba, na parang masyadong kalkulado o pag-aaral ng scientific yung kumbaga estilo nitong si Mayweather ay mananalo na ito. Dahil sa mga previous fights daw nitong si Manny Pacquiao ay ang mga nakakatalo sa kanya, no, ay yung mga sugod ng sugod, hindi ba, katulad ni Marquez, hindi ba? So yan yung mga parang talagang kumbaga pag may kontrapelo, mas nagkakaroon ng fight na para nabibigla itong ating pambansang kamao. Pero sa kaso nitong si Floyd Mayweather na sinasabi nila na kalkulado, na scientific masyado ang galaw, hindi uubra sa katulad ng isang Manny Pacquiao na kahit saang anggulo ay pupwedeng tumama ang suntok. So, kung magiging boring siguro on the part of Mayweather, I don't think gano'n na mangyayari naman <laughs> sa parte ng ating pambansang kamao. Dahil alam natin talagang itong ating pambansang kamao, kapag nakikita niya na talagang hindi siya yung nilalapitan, siya naman talaga ang susugod, di ba? So, I think, yan eh, of course, eh, makikita natin talaga sa Mayo 2. Pero definitely, nasa ano na rin yan eh, nasa disposisyon na rin ng dalawang fighters natin dahil ang pakawala nga, no, ng kampo ni Mayweather ay pinaghahandaan din nila at may bago daw na gagawing estilo rin itong si Mayweather. Kaya syempre, kung may bago, parating exciting, di ba, partner?
Okay, sana nga magdilang anghel itong si Tyson. Maraming salamat sa iyo, partner. Connie Sison po mula sa LA.